Sobrang balitang-balita dito sa Japan ngayon. Ang mag-inang Pinay at ang anak ay Haponesa na pinatay sa Quezon Province, Philippines. Last month, February twenty-one, two thousand twenty-four, nangyari ang pagkawala ng mag-ina na pumasyal sa Pilipinas. Ang bangkay ng nanay na Pinay at ng Haponesang anak ay natagpuan mismo sa likod ng bahay ng kanyang kapatid. Hinuli naman agad ang kapatid at ang asawa na hinihinalang pumatay sa mga biktima. Ang mag-inang Pinay at Haponesa ay residente dito sa Japan. Pumasyal sa Pilipinas para bumili ng property na may dalang isengmang or one thousand mahigit na lapad. Halos halagang three million seven hundred thirty-one pesos. Ayon sa pag-iimbestiga ng mga pulis, maaaring pinag-interesan ng kapatid at ng asawa ang malaking halagang pera na dala ng mag-ina. Kaya't ito ang nagtulak para patayin ang magnanay na pumasyal lamang sa Pilipinas para bumili ng sariling property. Ang ina na Pinay ay Filipino national, edad fifty-four years old. Ang kawawang anak na nadamay na Haponesa, ang pangalan Motegi Mai. Ang edad ay twenty-five years old. Half Japanese, half Pilipina. Nakakatakot na talaga ang panahon ngayon. Kahit na mismong kadugo mo, huwag na huwag magtiwala, lalong-lalo kung galing kayo sa ibang bansa at may dala kayong malaking pera. Maaaring ito ang kumitil ng inyong buhay. Pakiusap, mag-ingat po.